Parescue naman ho dahil sa walang katapusan ng ulan, kakabili ko lang ng stocks, paubos na naman, chares. And finally mga mare, magagamit ko na nga din yung mga bago kong parcel dito sa kusina. Ito yung mga dating lalagyan ko ng condiments na years na nga din talaga ang tinagal at finally mapapalitan ko na nga din. Sobrang tagal ko na nga din talagang chinek out to, kaya lang ngayon ko lang talaga malilinisan at ngayon ko lang talaga mapapalitan kasi nga busy nung mga nakaraan. So bago ko nga din pala i-refill yan, syempre kailangan linisin muna natin hanggang sa loob. Bali yung ginagamit ko nga din palang panlinis dito, yung D I Y dishwashing liquid from Wise Cleaner. Isang patak lang yung nilagay ko dito, sobrang bula niya talaga. Alam ko, sobrang huli na nga din talaga ako sa trending kasi nga ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong lalagyan ng condiment. Dumaan nga lang to sa F Y P ko, kaya chinek out ko na kasi nga nagandahan ako kasi kusa na din siya nagsasara.
Ra.
Habang pinapatuyo ko nga din yung mga bote, inayos ko na nga din itong mga pinamili ko nung mga nakaraan din pa. Sa ngayon, paunti-unti muna yung mga grocery namin kasi bukod nga sa wala kaming time sa pamamalengke, wala din kaming budget. Sa bagay, konting refill lang naman din to kasi meron pa naman din kami mga kokonting stocks dito sa bahay.
Jet.
Parang kailan lang din nung shinare ko sa inyo na namalengke kami ng mga biscuit, ngayon paubos na din talaga.
Ga.
Paano ba naman yung Kuya Buchi namin, hindi lang isa, hindi lang dalawa yung binabaon niya sa school. Tapos kapag napagtripan niya, talagang magmumukbang siya. Una ko na nga muna nirefillan itong lalagyan ng mga condiments pero pinunasan ko na muna yan ng tissue. Nabuksan ko na nga din pala itong mantika namin at nagamit ko na nga din, kaya tignan nyo, madaming langgam. Hindi ko na nga muna tinanggal yan kasi nga sobrang dami ko pang ginagawa.
Hindi.
Saka na muna siguro kapag nagluto na kami. At ito nga din yung sinasabi ko sa inyo mga mare, kapag tinomba mo, ayan, kusa na lang din siya magbubukas tapos kusa na lang din siya magsasara.
Ra.
Unlike nga sa mga unang ginagamit ko kasi kailangan mo munang buksan tapos minsan naman nakakalimutan ko ding magsara. Lalong-lalo na nga din kapag nagmamadali ka sa pagluluto. After ko naman yan marefillan, eto kinuha ko na nga din itong mga stickers na binili ko din online.
Nak.
Nakalimutan ko na nga din kung magkano ba yung nabili ko dito. Dati kasi may four pesos tapos ito yata ay five pesos each na.
Na.
Sobrang nagustuhan ko talaga itong mga stickers na ito mga mare kasi nga sobrang dikit niya, waterproof, tapos hindi talaga basta-basta natatanggal. Tapos ang pinakamaganda dito, napaka-minimalist lang talaga. So next naman, itong mga lalagyan ko ng pangkape kasi wala na kaming creamer at ito sinunod ko naman itong sugar. At ito na nga din yung madaling maubos dito sa stocks namin mga mare. Nagpaparescue na nga din ako dahil dito sa walang katapusang ulan. Tipong kakabili mo pa lang kasi ng mga stocks ngayon, e paubos na naman talaga literal. Lalong-lalo na nga din itong mga biscuit namin kapag ito yung napagtripan tapos nagmukbang sila, magbubukas yan sila ng sampo. Bakit naman kasi kapag tag-ulan, eh palagi ka din talagang gutom. So anyway, hanggang dito na lang muna mga mare. Kung gusto nyo din yung mga bago kong lalagyan ng condiments, nasa comment section na or click nyo na lang tong yellow basket.